So ayun nga, pauwi na tayo guys. Tapos, itong ginagawa ko pag umuwi ako ng bahay, bumibili ako ng tinapay o pagkain. Kung kumakain man ako sa labas, nagdadala ako ng sobra kong ulam para ibigay dun sa aso na kumagat sa akin ng dalawang beses. No? Kasi para magiging friend na kami nung kumagat sa akin ng aso. <laughs> So yun guys, malapit na tayo dito sa tinitirhan ko. Tsaka alam nyo guys, itong mga aso na to, simula nung kinagat ako, tapos nung binibigyan ko na ng pagkain, naging sweet sila sa akin. Tuwing umaalis ako at dumarating ako sa bahay, naghihintay sila ng gate. Hinihintay nila akong dumarating dito guys. Kaya tingnan nyo kung gaano ka sweet tong aso na to. Sa umpisa lang talaga mahirap silang pakisamahan. Pero ngayon tingnan nyo naman oh. Nasa gate, naghihintay na naman si Frankie tsaka si Scarlett. Ayan. At yung kumagat sa akin. Yan, ito. Ito lang muna. Excited naman to. Ayan, yun yung kumagat sa akin, oh. Pasok, pasok. Mamaya, mamaya. Hintayin mo makapasok ako. Binibilang ko to kasi <laughs> lang. Oh. Ay ko. Bilis naman naubos. Ikaw. Oh, oh, oh. Aray ko, aray ko. Aray ko. Wala na, sa akin na to isa. Ayun, kumagat sa akin guys, oh. Dalawa, oh. Ang bilis mo naman to. Kala. Ah, wait lang. Oh, ikaw nakatatlo ka na, yung ano mo, tig-isa lang. Oh, talaga, no? Oh. Grabe kumain, no? <laughs> Wala na, wala na. Oh, si. Oh, oh, oh. Wala na, oh. Oh. Plastic yan. Yes.
Itong makulit na to, pangalan nito si Frankie. Kaya ito si Scarlett. Oh. Wala na. Wala na tuloy akong tinapay. <laughs> Dumi ko tuloy.